Hi guys! Dito ako sa bed. So, maya na ako kikilos. Lamig guys. Magpapa, ano muna ako, papakalma muna ng katawan. Kasi kaga, kakauwi ko lang galing work. Tapos, uh, so malamig talaga ngayon. Tapos si Diane is, uh, may O T siya. Bali, ako lang mag-isa ang umuwi. Mamaya pa siya uuwi, mga alas siyete. So guys, uh, actually hindi talaga namin binanggit yung <laughs> nakakalungkot doon. Pero sasabihin ko na po kung ano yung nakakalungkot. So, natanggal po ako sa trabaho. <laughs> So, wala na ho akong trabaho ngayon. Ay, hindi pa. Bali, nagtanggalan sa company namin. So, kung nagtatanong kayo kung saan ako nagtatrabaho, S M S, uh, Brno. So, ang nangyari kasi guys, uh, nagkaroon ng bagong management ang kumpanya namin. So, bali, hindi naman siya magsasara, pero nagbawas sila ng tao. At uh, hindi nagbawas kasi nagbawas talaga sila ng linya. Bali, yung mga sa tingin ng management ay hindi na talaga ganun kalaki yung kita is tinanggal na nila yung mga linya at ibibigay na lang sa ibang bansa na company na, na S M S din. So, ang nangyari, ang tatanggalin na linya is Dell at saka H P. Ngayon, yung Dell at H P, isa ako dyan nakalinya. So, refer po ako dyan sa Dell. So, tanggal ho lahat ng tao dun sa Dell at sa H P. Mula manager hanggang operator, tanggal po lahat. So, bali ho ako, <laughs> isa ako sa sinuwerte, natanggal po ako. So, ang termination namin is pumirma na rin kami. So, kaya namin binanggit lang na nakakalungkot kasi kakapirma lang po namin yun <laughs> ng termination paper. So, ang last day ko po is December thirty-one.
Bali, sa ngayon, naghahanap-hanap na rin ako ng trabaho. So, ang, ang maganda lang din dito guys, si Diane, yung linya niya, di ba po hindi magsasara yung kumpanya namin. So, upo muna ako kasi nahirapan ako humiga. So, hindi talaga mag-close yung kumpanya namin. So, magbabawas lang ng ano, parang strategy para sa uh, ikakaganda ng kumpanya kasi nga hindi naman halos na kumikita. Kum- kumikita pero hindi ganun kalaki. Kumbaga, uh, as in, sige na, palugoy na. <laughs> Palugi na siya. Kaya, ang nangyari, uh, yun na, tatanggalin na yung dalawang, dalawang project. Tapos po, ang kinaganda din po niyan is si Diane, yung linya niya, kasi bago lang po yun. Bago lang po yung linya niya, kaya matitira po yung linya nila. So, si Diane is may trabaho pa, pero tatapu- baka tapusin lang yung kontrata niya. So, ang kontrata niya is sa May pa next year matatapos. So, ang, ang, ang pangit lang doon kasi, guys, uh, kaming naka, naka-pirma, it's babayaran kami. three months salary, babayaran po kami. Ang nangyayari, babayaran kami pagka-end ng aming kontrata sa December thirty-one. So, yun yung nakakalungkot kasi wala na talaga akong trabaho sa December thirty-one. Bali, next year, wala, wala na talaga akong trabaho. Tapos si Diane is baka matapos lang niya yung kontrata niya sa May. So, kailangan talaga namin maghanap ng trabaho. So, tutulungan naman kami ng aming kumpanya na maghanap. I-assist din nila kami. Yung sa mga linyang na matatanggal is marami dong mga matatagal na. fifteen years, twenty, uh, mga ten years, ganyan. So, may mga matatanda nang nagtatrabaho doon matagal na. So, wala, wala silang magagawa kasi ultimo manager matatanggal din eh. So, yun lang. Ang kinaganda, mababayaran kami ng three months, tapos tutulungan naman din nila kami. Pero sabi nila, kung kaya naman namin maghanap ng trabaho, uh, yun. Mas ano, okay, para hindi na rin din sila mag-aalala na na wala kaming trabaho. So, yun ho yung nakakalungkot. So, uh, sister company po niya, Wistron.
Kaya, pero ngayon naghahanap-hanap na rin kami ng trabaho. Sana, ano, makahanap din kami ng trabaho agad pagpasok ng taon. So, may mga na-applyan na kami. Kaso, urgent naman yung kailangan nila. Kumbaga, uh, kailangan, ano, uh, mag-start na uh, agad. Parang December, December, mag-i-start na, parang ganon. Eh, pagka nag-change employer ka kasi dito, guys, uh, pag nagpasa ka ng ano, termination at saka yung bago mong contract, ang approval niyan madalas two to one month lang. two weeks to one month ang approval. So, kung kunyari, nag-start na kami nung ano, baka makapag-start na rin kami ng December. So, pagka nangyari yon, hindi na namin makukuha yung ibabayad nila. Kaya naghihinayang din kami na hindi makuha yun. Pera din yun. Tsaka nakakaano din kasi syempre Pasko, tapos papasok yung taon, wala kang trabaho. Kaya nakakalungkot. So, don't worry guys. Dito naman sa Czech is marami namang mahahanapan ng trabaho. Kaya, so hindi naman kami masyadong nag-aalala. Uh, yun nga lang, marami kaming ikinukonsider na oras. Kasi nga, uh, di ba ho, may ano, nagtitinda kami, may inaano kaming business. Uh, syempre, mas gusto namin, kung lilipat na kami, is gusto namin sa, malapit na kami sa Prague. Kung maaari, sana makahanap kami mas malapit na sa Prague para hindi na rin kami nagbibiyahe ng malayo. Tapos, uh, sana makakita rin kami ng two ship lang. Or okay na rin lang tri ship. Pero sana malapit na lang. Yun po, yun po yung nakakalungkot. Pero don't worry. I-update namin kayo kung makakahanap pa kami ng trabaho. So, uh, sana makahanap agad kami. And sayang din kasi tong bahay na to. Mura lang kasi yung upa namin dito guys kumpara sa ibang lugar. Kaya mas minsan, tsaka okay din dito mamuhay sa sa Brno. Wala naman kaming arte sa trabaho. Hindi kami masyadong namimili. Hindi porket na ang trabaho ko dito is nag-technician or repair, nag, mag-aano na ako. Hindi ho. Okay lang ho sa amin kung anong may trabaho. Nag, nagtrabaho kami sa warehouse, production, kahit ano. Basta pag dito, hindi ka na dapat maging maarte kung <laughs> gusto mo kumita. So, yun ho yung nakakalungkot. Pero, yun nga.
Sana maganda yung pasok ng taon sa amin at makahanap kami agad ng trabaho. Marami pong salamat sa mga nanonood ho sa amin. At pasensya na talaga kaya hindi kami masyadong nakagawa ng mga video o update. Pero baka itong mga ano na to, makakagawa na kami ng mga update ng video. Or gagawa tayo ng mga marami pang video. Kasi na-busy kami eh. Uh, medyo na-stress din kami. Uh, dahil biglaan nga kami miniting, sinabihan na yung kumpanya is ganyan, ganyan, ganyan. So maraming mga issue-issue kasi yung ibang mga kapwa Pilipino, nalungkot sila kasi may mga bagong dating. So yung mga bagong dating namin, it's ginawa naman sila ng paraan kaya hindi din sila na ano, nung unang araw, na-stress sila. Bagong dating lang sila. Siyempre, nangutang pa sila sa Pilipinas. So, bagong makarating dito. Pero nagawa na naman ng, ng kumpanya na hindi sila mawalan ng trabaho. So, kami naman is matagal na rin dito at saka okay naman yung uh, madali na kami makakahanap ng trabaho. Kumbaga, uh, gamay na ba namin yung lugar dito? So, marami na rin kaming mga kakilala kaya medyo hindi na rin kami nahi- mahihirapan. Yun nga lang, sana yung kumpanya tanggapin <laughs> kami. Yun lang guys. Salamat sa inyo. At lagi po kayo mag-iina, mag-iingat at saka malamig ngayon. So, uh, may mga parts na na nag-i-snow. Baka first week of ng December baka mag-snow na or katapusan ng diyang ano, netong November. Kasi parang sa mga Pilsen, tsaka Liberec, parang ganyan. At tsaka sa mga Ostrava, sa Rosnov. Matata, ano kasi dyan eh, medyo iba yung lamig. Baka mauna sila mag-snow-snow. Yun lang guys. Sana ano, makahanap din kami ng trabaho. Pag-pray nyo po kami. Salamat!